Baka meron po sa inyo na nagtataka or naghahanap ng solusyon kung paano ba mapapataas yung tinatawag na gana po nila sa pakikipag-lovemaking, lalong-lalo na po sa mga kalalakihan. Ang topic po natin ngayon ay makakatulong dahil ito po ay pinamagatang top ten natural foods na makakatulong para mapalakas. Okay po, mapalakas po yung gana po ng mga kalalakihan sa tinatawag na pakikipag love making. Welcome back po sa channel po natin. Ako po si Liz Nurse Organist. Marami po akong topic tungkol sa pagtigil sa sigarilyo, alak, droga, at ganun din po tungkol sa sexual health. Kaya check it out po. Kung makakatulong po sa inyo, please like, share, and subscribe po. Okay, doon na po tayo sa topic. Ang unang pagkain na nakakatulong po sa tinatawag na S E X drive ng mga kalalakihan ay ang talaba, okay? Oysters. Tinatawag din po itong aphrodisiac. Pagka sinabing aphrodisiac, ito po yung mga pagkain at mga herbs na nakakatulong po para mapataas, mapalakas po yung, uh, mood po ninyo, yung gana po ninyo sa tinatawag na love making. At saka po, mapataas po yung tinatawag na S E X drive. Ang talaba ay nagtataglay ng zinc. Ito po ay isang mineral na nakakatulong para magkaroon po ng testosterone sa mga kalalakihan. Ang testosterone po ay tinatawag na primary male hormone na nakakatulong, nakakatulong po sa tinatawag na male libido. Pag sinabing libido, ito po ay yung gana sa pakikipag um, lovemaking. Okay, number two, dark chocolates. Ang dark chocolate po ay nagtataglay ng phenylethylamine. Kaya phenylethylamine. Isa po itong compound na nakakatulong para mailabas ng katawan natin yung tinatawag na endorphin. Okay, endorphin. Isa po, isa po itong happy chemical na kung saan nakakatulong, okay po, para mabawasan yung mga kirot na nararamdaman po natin. Nakakatulong para mabawasan yung stress po ng katawan po natin. Yun yung endorphin. Siyempre, yung phenylethylamine nakakatulong din po para mapalakas yung mood po natin. Ano pang meron yung ano, dark chocolate? Meron din po itong flavonoids na ang flavonoid po ay nakakatulong para ma-improve po yung blood flow natin sa buong katawan, especially doon sa private area ng mga kalalakihan. So, ibig sabihin, kapag ka maganda yung daloy ng dugo, maganda rin po yung pagtayo ni Manoy. Number three, nuts. Mga mani. May mga ilang mani na tinawag po dito like almonds, uh, walnuts, pistachios. Kung kumakain po kayo ng mga yan, ay mayaman po yan sa tinatawag na arginine. Isa po itong amino acid din po na nakakatulong po sa daloy ng dugo papunta dun sa ari ng mga kalalakihan. Siyempre, pagka ganun ang nangyari, magiging maganda yung pagtayo. Okay, ni Manoy. Number four, fatty fish, mga isda, matatabang isda. Kumain po kayo niyan dahil or katulad po ng salmon, mackerel, uh, trout, mayaman po yung mga isda sa omega three fatty acids. Ang ginagawa po ng omega three fatty acid ay nakakatulong para magkaroon po ng malusog na puso at mga ugat. Okay, kapag ka malusog yung puso at ugat, magbe-benefit din po yung genital area ng mga lalaki. Okay, number five, watermelon, pakwan. Masarap kaya niyan, lalong-lalo na kung matamis. Okay po, ito po ay mayaman sa citrulline. Citrulline po ay isang amino acid na nakakatulong para mag-relax yung mga daluyan ng dugo, yung mga blood vessels po natin. So katulad po ng ginagawa ng Viagra, ganyan din po ang ginagawa ng citrulline na nasa pakwan. Okay po? At nakakatulong po para mag-improve yung daloy ng dugo papunta dun sa ari. Siyempre, nakakatulong din po ito sa pagtayo. Okay, number six, spinach. So, sa mga kumakain ng spinach, pagpatuloy nyo lang po dahil mayaman po yan sa magnesium. Ang magnesium ay nakakatulong para lumaki, mag-dilate yung mga blood vessels po ninyo at maging maganda yung daloy ng dugo sa inyong mga, sa inyong katawan, lalong-lalo na sa, yan, syempre sa manoy. Okay po, nakakatulong din po sa pag-function po ninyo sa inyong pakikipag-lovemaking. Now, number seven na po tayo. Ito po yung avocado. Napakasarap kaya niyan. Lagyan mo lang ng gatas o kaya gawin mong shake, diba? So, ang avocado ay napakayaman sa mga healthy fats, sa mga va-, sa vitamin E at saka sa potassium. Lahat ng sinabi ko na yan ay makakatulong po sa malusog na puso at mga ugat. At syempre, makakatulong din po yan sa magandang sirkulasyon ng dugo. Syempre, pagka sinabing, pagka maganda kasi ang sirkulasyon po natin ng dugo sa katawan, eh, nakakatulong din po yan sa pagtayo ni Manoy. Number eight na po tayo. Ito po yung tinatawag na ginseng. Isa po itong herb na kung saan ginagamit na po ng maraming tao na matagal ng panahon. Okay? Especially sa mga Chinese, I think.
So, ilang century na po siyang ginagamit na nakakatulong daw po para sa pakikipagtalik. So, ito po ay pinaniniwalaan na nagpapalakas po ng energy ng lalaki, nag-e-enhance po ng gana sa pakikipag-lovemaking, ganun din po nakakatulong sa pagtayo po ni Manoy. So, kung meron po kayo niyan, try nyo po ito. At number nine, pomegranate or granada in Tagalog. Sa mga, ewan ko kung saang country po nito, meron. Pero di pa ako nakakain po nito. Pero ang pomegranate ay meron pong mga antioxidants na nakakatulong pa rin po para mag-improve po yung daloy ng dugo sa buong katawan po natin. At syempre, nakakatulong po sa malusog na puso at mga ugat. At syempre po, kapag ka puso at ugat ay malusog, maganda rin po yung pagtayo. Okay, lastly, dito na po tayo, number ten, asparagus. Maswerte po yung mga kumakain nito dahil meron po itong folate at B vitamins. Nakakatulong para sa pag-produce po ng tinatawag na histamine. Okay po, ang histamine po ay nakakatulong para sa healthy S E X drive, okay po, ng lalaki at babae. So, ang ginagawa po ng histamine sa mga kalalakihan, eh, pinapataas po niya yung level ng pagtayo ni Manoy. Sa mga kababaihan naman po ay nakakatulong para lumaki at maging sensitive yung tinatawag na ting, gil po ng mga kababaihan. So, kung ang sampung pagkain na ito ay lagi nating nakakain araw-araw sa ating meal, nakakatulong po ito para mapataas yung S E X drive ng lalaki man o babae. Nakakatulong po sa buong kalusugan po ninyo. Tandaan po natin ng pagkain, ng masustansyang pagkain like prutas, gulay, pag-inom ng maraming tubig, regular na pag-exercise, ano pa yung at yung pag-iwas sa mga negative, mga bisyo, stress, lahat po ng ganyan, yung pagbabago sa lifestyle, ay nakakatulong po para magkaroon po kayo ng mataas na libido or gana sa pakikipagniig or lovemaking. Yan, kung ang lahat ng sinabi ko ay ginagawa nyo naman po, pero hindi pa rin tumatayo, meron po akong website na ilalagay sa description box. I-click nyo po ito, sagutan nyo po yung mga tinatanong doon, at pwede kayong ma-interview ng doktor. Pwede ninyo, pwede po kayo nilang resetahan ng gamot, pwede nilang i-deliver sa inyong mga tahanan. Uh, pwede po ito sa mga lalaki na nahihiyang magpakonsulta. Okay po? Click nyo po ang Go RoCky website. Lalagay ko po sa description at nang mapadala na po kayo ng gamot para sa inyong mga manoy. Well, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like and share at prevention is better than cure. Ingat po kayo lagi and I love you all. Bye-bye!